Ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sobrang nasaktan si Gemma sa nalamang katotohanan tungkol kay Cesar at kay Stella. At nung silang dalawa na lang ni Ning ang naiwan sa kanyang bahay, pumasok ito sa banyo at naligo. Sa sobrang sakit, binalikan niya ang kanilang nakaraan ni Cesar. At ang unang tagpo nila ni Cesar, nahimatay pala si Gemma at agad itong sinalo ni Cesar at nagpakilala ito kay Gemma na siya ang dating kontraktor ng dating asawa ni Gemma. At di naglaon ay nagtapat ito ng pag-ibig kay Gemma sa harapan ni Ning at sa nicho ng dating asawa ni Gemma.
At sinabihan din ni Blessy si Gemma na pwede niya ring sampahan ng kaso si Cesar sa pagnanakaw sa kanyang kumpanya at gusto rin ni Ning na mawala na rin sa buhay ni Gemma si Cesar. Dahil nga nag-hold up si Cesar at si Stella sa kanilang paglalakbay na wala silang dadalang pera. Kaya sa sobrang gutom ni Stella ay pumasok siya sa isang restaurant at nakiusap na kung pwede siyang makahingi ng pagkain. Ngunit itinaboy siya ng at sinabihan siyang modus ito. Ginamit lamang ang kanyang pagbubuntis para makalibre siya ng paghingi ng pagkain at agad itong pinalayas o itinaboy sa labas. At nung silang dalawa na lang ni Gemma sa bahay, ay tinanong ni Ning si Gemma kung wala na daw ba itong planong makipagbalikan kay Cesar. Ngunit hindi pa man nakasagot si Gemma, ay narinig niya na ang boses ni Cesar sa labas ng gate na tinatawag ang pangalan niya. Agad na dali-daling tumakbo si Gemma palabas ng gate para buksan si Cesar. Kahit anong pigil ni Ning ay ayaw makinig ng kanyang mama. Ano kaya ang susunod? Abangan natin bukas ang susunod sa Apoy sa Langit.